So, yan ang kagandahan niya mga kamasta. Sabi ko nga kanina, pwede niyong gamitin yung taas, pwede rin yung gamitin yung baba niya. So, ibig sabihin, wala pong masasayang yan. Light materials na kung saan uh, sigurado ka na makakatipid. Yung angle bar na to, ito na rin yung magsisilbing uh, kapit niya. Kasi malaking bagay na merong angle bar dito para yung pwersa niyan buong buo hanggang dun sa dulo. So both side dyan, pati rin dun sa banda ron. Kasi yung uh, framings natin, hindi na tayo magsi sixty sixty. Pwede rin naman yung sixty sixty o kaya two feet by two feet. Ayan, mga kamasta, no? Maganda magandang umaga. So, uh, napakaganda ng sikat ng araw. Kaya makikita nyo, ang ganda. Ganda ng paligid. Napaisip ko na, ay naisip ko na dito tayo mag, uh, mag uh, open ng vlog kasi napakaganda ng lugar. So, pupunta kami ngayon sa uh, Casad, Bayombong, Nueva Vizcaya. At uh, pupuntahan natin yung uh, bahay ng isa sa mga subscriber natin, follower natin, na magpapasukat para dun sa may uh, papagawa niyang kisame sa kanyang bahay, mga kamasta. So tara doon at uh, puntahan natin mga kamasta. Dito na kami. Ito yung tahanan ni Ma'am, nakalimutan ko kasi, pero kay Ma'am Maricel Basa. So nandito na tayo mga kamasta, no? Pinapasurvey ko. <laughs> Levi, ano sabi niya? Kaya niya? Hindi. <laughs> Baka mamaya bonggoy niya bigla eh. Ay, yung baka eh. So tara, pasok tayo. So, ah, tara. Ang ganda naman dito. Tapos pipiknik ka dyan, oh, no? Presko talaga. Nako! Best friend. Yeah. Okay, so ito na yung bahay. So yung trusses niya, kahoy, yung tibay, oh. No, two by seven na ata ito mga to. two by eight. Tindi. So, laki. Ayan si Sir. So ito yung loob. Tapos, uh, kitchen. Ito na. So, yan na yung mga kwan yan. Ayan, abangan nyo to. Ayan, nalula si Levi sa luwang. <laughs> Okay, nakalak pala.
Okay.
Ano sa bali, adi banger.
<laughs> Okay, yan. So daan tayo sa project natin sa Solano. So malapit na yung halos patapos na kami. At uh, yung electrical na lang ginagawa. Kaya tara. Okay, dito na tayo sa site. Dito na tayo sa site na. Tara. Okay, so konti na lang mga kamasta na. Pina-finalize na lang namin. Eh, kagaya niyan, mga maliliit na butas. Tapos yung part na lang na yan. Okay na tayo. So makikita niyo yung cove niya, last na. Dito tayo magpapwesto ng panel box, panibagong panel box. Dadagdag na natin. So yung panel box natin. Okay. So ito, yung panel box natin. So side main na panel box mga kamasta. So ito kasi may panel box na sila dito. Ngayon, uh, dito tayo kukuha ng uh, linya papunta dito. Tapos naka-expose na lang niya yung P V C pipe niya. Kasi yan o, oh, inside gutter na yan eh. So yeah, gagawin ni Michael. Michael the Great. <laughs> Shout out kay ate ulit. Yeah. <laughs> Yes. So magsesero na lang sila. So punta na tayo ngayon sa Buliwaw mga kamasta. Sa isang project natin. At uh, nagle-layout sila ngayon doon para doon sa uh, isang uh, installation ng kisame natin mga kamasta na. So tara. Dito na tayo sa site mga kamasta na. So tara, baba tayo. Okay. Kitot ka. O ayan, dito na si Bong. So ayan, nilagay na natin yung uh, tubular niya. Okay. So hindi na natin na video yung ibang part mga kamasta, no? Pero kung makikita nyo, yung tubular na yan, yan ay magiging frame natin. Ayan, so ayan ang magiging uh, frame natin mga kamasta, no?
So ang makikita nyo, ka, ito yung purpose namin para hindi na hindi nalalagyan ng kanya sa taas niya. Yung so tubular. Tapos ito, ito na rin yung frame natin. Ayan. Ah, kamusta? So tingnan natin dito sa taas. Ito na siya. So tin, hindi pa yan na full weld pero matibay na. Yung kagandahan niya. Lalo pagka may mga braces na yan, tapos kakapit din natin to. Kahit patong na lang yan. So tingnan niyo yung taas niya. Ayos na siya. Bali, uh, ito yung angle bar natin mga kamusta. Yung angle bar na to, ito na rin yung magsisilbing uh, kapit niya. Kasi malaking bagay na merong angle bar dito para yung pwersa niya buong buo hanggang dun sa dulo. So both side dyan, pati rin dun sa banda ron. Kasi yung uh, framings natin, hindi na tayo magsi sixty sixty. Pwede rin naman yung sixty sixty o kaya two feet by two feet. Pero yun nga lang, gusto ko diretso na to. Para makakales kayo dun sa mga frames, at the same time, matibay pa rin. Importante, diretso yan. Tapos lalagyan natin ng brace na pahalang yan. Buo yan. So tingnan niya, angle bar niya, yakap na yakap yan. Diba? Yan ang kagandahan niya. So hindi yan masisira yung biga. Tapos at the same time, hindi naman pangit yung ilalagay mo na para dun sa cove natin o kaya mga designs ng ceiling natin. Kaya sinasabay na namin kaagad yung mga frames natin para sa cove mga kamusta, no? Ayan, no? Tapos uh, designs. So yan ang kagandahan niya mga kamusta. Sabi ko nga kanina, pwede nyo gamitin yung taas, pwede rin yung gamitin yung baba niya. So ibig sabihin, wala pong masasayang yan. Light materials na kung saan uh, sigurado ka na makakatipid ka. Pwede rin naman yung mga uh, tubular na kung saan mas malaki pa. Meron naman two by three o kaya two by four. Depende na lang kung ano yung gusto nyo at saka kung gaano kaluwang yung lalagyan ninyo. Kasi doon tayo nakadepend mga kamusta, no? Hindi siya yung pupwede na uh, maglalagay ka ng two by two, eh maluwang pala. So kagaya nito, ang liit lang nito. three meters lang yan, tapos three meters din yon. So yun yung uh, basehan natin. Kung three by three mga kamusta, pwede na yung D dos. Pero pagka ito lumagpas na ng mga four o kaya five, dapat gumamit ka na ng two by three o kaya two by four. Tapos ang gagamitin yung uh, flooring nun sa taas, yung uh, three fourths o kaya one inch na uh, it's either phenolic board o kaya naman yung uh, marine plywood mga kamusta. So pwedeng pwede yon. Okay. So ito susunod na dito pagkatapos ng full weld natin, braces na. Na nakatama din doon para sigurado na walang lundo yan. So papatibayin natin doon sa part na yan, gilid-gilid na ito. Okay. So ayan.
Dapat mo
Uh, board natin na gagamitin. So nine millimeter to mga kamasta, no? Yeah, nine millimeter. So pwede rin kayong gumamit ng twelve millimeter. Okay. So ito yung mga tubular natin na gagamitin pa doon. So pwedeng pwede nyong gayahin to mga kamasta, no? So yung sa materials natin, yan, nabanggit na natin. So kung may mga katanungan pa kayo, just comment down below mga kamasta. Yan mga kamasta, no? Pakabangan nyo rin yung paglalatag natin ng board doon. So yun yung isa sa mga ipabahagi pa natin. At uh, abangan nyo yung kung ano pa yung kasunod na gagawin natin dito sa, sa pamamaraan na ganito mga kamasta. So pwede pwede nyo gayahin to. Pwede pwede nyo gawin. So hanggang dito na lang yung video natin. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.